Attorney Renz, probationary po ako ngayon sa aking company. Ayaw ko pong magpa-regular for some reason. May karapatan po ba akong tumanggi? Tara, pag-usapan natin. The short answer po is yes. Meron kang karapatang tumanggi, pero meron po itong legal consequences. Tandaan po natin na ang labor contracts ay consensual in nature. Bawal po ang sapilitang pagtatrabaho sa Constitution dahil ito ay involuntary servitude. Ayon po sa ating labor code, ang probationary employment ay mayroong layunin na masuri ng employer kung ikaw ay fit para sa isang position. After the probationary period, kung magpaparegular ka, automatic na magiging permanent na ang iyong trabaho. Pero, kung ikaw ay tumanggi sa regularization, walang legal na obligation ang employer na gawing regular ka. It's your right to refuse, but you may lose the opportunity for permanent employment. Furthermore, baka maituring itong failure to abide to a lawful order ng employer mo, which may be a ground for termination of employment. Depende rin ito sa type of regularization. For example, tinanggihan mo nga ang promotion mo pero namalagi ka naman sa kumpanya mo for more than one year. After that, maituturing kang automatically under the law na isang regular employee. So, kung ayaw mo magpa-regular, wala kang obligasyon na tanggapin ito, pero magiging probationary employee ka pa rin unless may iba kang maipaliwanag na dahilan sa iyong employer. Again, this is Attorney Renz of Respicio and Company Law Firm. Please like, share, comment, and follow. Peace.